Alam ko, kating-kati kayo, diba? It's a trend na pwede kang kumita. Okay? Sino ba naman ang ayaw hindi kumita? So, eto yung mga tips na pwede nyong gawin para ipataasin ang inyong followers into five K. Yung legit na legit at yung organic. Okay? Kaya magstay ka lang dito at manood ka ng aking mga video. Number one, dapat maging hardworking at dedicated ka. Okay? Siyempre, gusto mong kumita. So, siyempre, ang kailangan, dapat mag-effort ka. Kung nakikiuso-uso ka lang kasi nakita mo yung mga friends mo naggaganito, aba, kung ako sa'yo, tigil-tigilan mo na. You're just wasting your time and effort. Dito, kailangan mong maging masipag kasi kailangan mong makipag-interact sa ibang mga content creator para mas rumami ang iyong followers. Gets mo? Okay, number two. Ayan, so kailangan mong makipag-engage. Aba, syempre, wala namang lumalaking followers kapag isa mo lang, di ba? Kailangan mong maghanap at makipag-interact sa iba. So, ano nga ba ang engage? Ibig sabihin ng engage, kailangan mong pumunta sa mga ibang content creator. At anong gagawin mo doon? Makichismis ka? Ganon? Hindi. Mali. Ang gagawin mo, kailangan mong manood ng reels ng ibang content creator. So kapag nanood ka ng reels ng ibang content creator, make sure na nag-react ka doon. So ang dami namang pwedeng i-react doon. Mag-like ka, mag-happy ka, wag naman na yung angry. Ano? Wag lang, iwasan nyo lang yung pag-react ng angry. At syempre, wag na wag nyong kakalimutan ang mag-comment. At make sure naman ha, ano, na yung comment ninyo is related doon sa video na pinanood ninyo. Huwag kayong mag-comment-comment doon ng mga walang kabuluhang bagay. Okay? Ayun, yun ang engage. At pagkatapos nun, kapag nakapag-react ka na, nakapag-comment ka na din, aba, eh syempre, ang gagawin mo, i-follow mo, i-follow mo yung gumawa, yung digital or yung content creator natin. And yon, it is important na mag-comment ka at mag-react ka kasi nga yung ibang mga digital or content creator is tinitignan din nila kung sino yung mga nagre-react at the same time kung sino yung mga nagko-comment doon sa mga videos, sa mga reels. Okay? So, doon din kayo makakakuha ng ibang mga followers. Oy, nga pala, baka sabihin mo pag nag-follow ka, ipapollow back ka din nung content creator. Okay, so syempre merong mga ganun na ipapollow back ka din. Pero meron din namang hindi. So kung ganon, huwag magiging masama ang loob mo.
Okay? Ang importante doon is makilala ka din ng ibang content creators, lahat ng mga nanonood doon sa video ni nung pinagkuhanan mo. Okay? Para i-follow ka din nila, para makita din nila nakikipag-interact ka. Ganun yon. Kaya walang sama ng loob dito kung hindi ka pa-follow back. Okay? Kasi bigayan lang talaga. Hindi ka man i-follow nung pinollow mo, at least yung ibang tao, yung mga nanood doon sa kanyang reels, eh ipapollow ka. Ganon. Ano? Kaya walang masama-sama ang loob dito ah. At mo post, post, post ka pa dyan na ang sama-sama ng loob na na pinollow mo, hindi ka naman pinollow. Okay, number three. So sa number three natin, you need to find a legit group na pwede mong salihan. Okay? Pag sinabi kong legit group, ito yung libre lang, walang bayad, at yung mga members, aba, super support, ano? To the highest, to the highest level ang support kapag sa mga ka-members, ganon. So, dito, aba, syempre, pwedeng-pwede nyo pong salihan ang Team Hilas na yung mga members na to the highest level ang resbakan dyan, okay? Super ang, ang solid ng team na to. Kaya hindi ka nila pababayaan. Ateng, dito, kailangan mong magpapansin, ha? Baka nag-comment ka lang ng isang post, ayan, nag-like ka lang, di ba? Tapos ano, in-expect mo? I-follow ka na ng five thousand followers, lahat ng mga members ng Team Hilas. Walang ganon. Ano ka? Santa ka? Santa? Okay? Walang ganon. So, kailangan, kailangan mo makipag-engage, kailangan mo magpapansin, ano, sa mga video nila, pumunta ka doon, sa mga post nila, eh, kailangan mong mag-comment. Ano? Ganon ang gagawin. Hindi yung, ano, yung kakapollow mo lang, nag-comment ka lang ng isang beses, tapos, ang sama na din ulit ng loob mo. Ta wala namang nag-follow back sa'yo. Kasi wala namang ganon talaga, ateng. Ano? Kailangan mo mag-effort, kailangan mo magpapansin sa lahat ng mga members, sa mga maraming members, okay? Hindi lang sa isa, dalawa o tatlong tao lang. Kailangan sa lahat, sa marami, para i-follow ka din ng mga nakapollow sa kanila. Ano, gets mo? Number four. Okay, number four na tayo. So, dito sa number four, kailangan mo lang mag-add friend. O, di ba? Napakasimple lang naman. Kailangan mong mag-add friend. So, sabi ko sa inyo kanina, kailangan nating mag-comment. Kailangan nating mag-react sa mga post ng ibang mga content creator, di ba? So, ito po yung importansya niyan. Okay? Yung mga ibang content creator na kagaya natin, ayan, syempre ganun din ang ginagawa. So, anong ginagawa nila? So, lahat ng mga comment, lahat ng nag-comment dun sa isang post, ipapollow din nila yun. Kaya dun dadami yung inyong mga followers. At the same time, yung mga nagre-react is, kailangan nyong buksan yun, ano? Kailangan yung mga nag-react doon, i-click nyo yung mga nag-react doon at kailangan nyong i-add friend lahat yung mga yun. Okay? Para makapollow din sila sa inyo. Ang hindi nyo kasi alam mga kapatid, kapag friend nyo na ang isang tao, automatic na yun, nakapollow na yun sa inyo. Okay? Kaya, dapat palagi kayong nag-add friend para mas rumami ang mga friends ninyo at mas marami kayong may add friend kapag nakakita kayo ng mga post ng mga kasama natin sa ating Team Hilas. Ganon yan.
Oh, siya nga pala, ano, yung limit ng pag-add friend natin is hanggang one thousand friend request lang tayo. Okay? Kaya kapag nabot na natin yung one thousand limit, aba, tigil-tigilin mo na. Magpahinga ka din. Gumawa ka din ng mga trabaho sa bahay ninyo para hindi na lang pagre-reels ang ginagawa mo at mag-follow-follow. Ano? Okay? Hanggang one thousand lang yun para hindi ma-spam yung ating uh, Facebook account. Okay? So, ganun yun. Hanggang one thousand lang limit ng friend request. Kaya kung na-reach mo na yun, aba, magpahinga ka naman, teng. Ano? Mag- mag-alaga ka naman, magluto ka naman. Okay? At ayan, for the number five. Alam nyo, ito yung nakakatuwa at napaka-effective kasi talagang sabog na sabog yung notification ko dito. Mag-add friend kayo ng mga taong nasa ibang bansa. Yung mga ano ha, yung mga native doon, hindi yung hindi mga Pilipino, ganyan. Basta yung mga native mismo sa ibang bansa. Okay? So, try nyo pong mag-add ng friend from Saudi Arabia. Ay nako. Super yung mga yan, legit na legit, papasabugin nila yung notif mo sa kakasend ng follow-follow sa'yo. And at the same time, pwede nyo rin pong i-add yung mga taga-Thailand kasi super supportive din po sila. Okay? Kaya, itry nyo na yan. Mag-add kayo ng friend from Saudi and Thailand. Ayan, and of course, number six. Watch live. Manood kayo ng mga nagla-live na content creators. Siyempre, piliin nyo yung mga free lang na nagla-live na pwede nilang i-promote yung inyong page. Okay? Bakit nga ba importanteng manood ng live? Siyempre, sa panonood ng live, makakakilala din kayo ng iba't ibang content creator na gusto ding magpataas ng followers. Okay? So, kung mas marami kayong mga content creators na nanonood doon, siyempre, the more chances na makakuha ka ng mga ibang followers. So, wag mong kakalimutan na kapag nagla-live ka, make sure nagre-react ka, nagko-comment ka, and at the same time, shinare mo yung live ng taong yon. Okay? So, pwede nyo ring ano, itry na umakyat doon sa live ng taong yon para mas makilala kayo ng mga nanonood din ng live na yon. And at the same time, mas maraming interaction. Sabi ko nga sa inyo, the more the interaction with other content creators, the more na mas mataas ang uh, chances na makakuha kayo ng iba't ibang klase ng followers. Kasi doon pa lang, makikita na nila, makikilala na din nila kayo at kung anong mga content na pwede nyong ibigay sa kanila. At syempre, try nyong umakyat sa mga live ng mga mababait na nagla-live. Ano, yung, yung uh, pwede ka nilang paakyatin. Kasi usually minsan, yung ibang nagla-live, hindi kanila i-allow na umakyat. So, try nyo pong i-follow yung live po ni Nilicod Sapon de Jesus. Ayan, nagpapakyat po yan si Madam. Okay? Oo, yung asawa ko yan. <laughs> Ayan, okay?
Okay, so number seven. Iwasan mo ang makipag-follow-follow dyan sa mga kasama nating ka-digital or content creator. Baka i-restrict ka ni Lolo Meta. So, ano nga ba ang follow, follow, follow for follow? Okay? O ano, hindi yung papaluin ka, ano? So, ang follow for follow, mga kapatid, ito yung kasama ka sa isang group. For example, twenty kayo doon sa group na yon. At ang ginagawa nyo lang is nanonood ng mga reels at video nung mga kasali sa member doon sa group na yon na twenty lang. So, ibig sabihin nun, sa twenty na yon, doon lang kayo nag-i-interact, doon lang kayo nakikipag-engage. Okay? So, sa tingin ninyo, bulag si Lolo Meta? Hindi niya alam yung mga gawain yung ganyan? Nagkakamali kayo, okay? So, dyan po kayo nare-restrict sa mga pag-follow for follow nyo. Okay? Kaya tigil-tigilan nyo na yan. Hindi yan effective at hindi rin yan maganda kasi nare-restrict pa yung account natin. Gusto nyo yung ma-restrict kayo three hours, twenty-four hours, six days, one month, ganyan. Or else, ang pinakamalala pa dyan is you disable yung buong F B account mo. Ano, mahirap na yun, lalong-lalo na kung hindi mo naman alam yung password mo na ay dun sa ano, yung Gmail na ginamit mo. Wala na, hindi mo na mare-retrieve yung Facebook mo. Okay? Kaya tigil-tigilin mo yung papalo-palo-palo na yan. Okay? Ito pa yung nakakagigil na ginagawa ng mga kasama nating digital content creator. Alam mo yun, sa sobrang kate na magkaroon ng five thousand followers. Aba, ang lolo mo, follow lang ng follow, click ng click, follow ng follow sa ibang digital content creator. Pero, hello, hindi naman nakipag-interact, hindi naman nakipag-engage, hindi naman nanood ng reels, hindi naman nag-react, hindi pa nag-comment. Oh, tapos, mamaya, makaka-receive ka na ng message from Lolo Meta. Sabi niya sa'yo, your account is restricted. Oo, bakit? Anong in-expect mo? Hindi ka nakipag-engage. Ano ang pinagagawa mo? Nag-follow-follow ka lang dyan. So, mali po yun. Kung ayaw mo ma-restrict yung account mo, aba, sabi ko nga sa inyo, do it the organic way. Ano? Puntahan mo yung reels nung, ano, nung, nung gusto mong i-follow. Manood ka, tapusin mo kasi hanggang ninety seconds lang naman yun. Hindi naman na yun aabot ng two minutes or three minutes, di ba? So, tapusin mo na. ninety minutes lang yun. At hindi, ay ninety seconds lang naman yun. At hindi naman lahat ng mga reels ay ninety seconds. Yung iba, ten seconds, uh, thirty, twenty, o ganun lang naman. Tapusin mo na, di ba? At pagkatapos mo manood ng reels, aba, eh, wag mong kakalimutang mag-comment. Ano naman, sabi ko nga sa inyo kanina, di ba? Kailangan mo mag-comment. Comment, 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 comment. At syempre, pag nag-comment ka, make sure related naman yun doon sa video na pinanood mo. Huwag kang mga mag-comment-comment na ng mga walang kabuluhan sa buhay, okay? At sabi ko nga sa inyo, huwag mo kakalimutang mag-react. Mag-react ka doon, mag-heart, mag-like ka, at ganyan. At kung gusto mo at na-inspire ka naman doon sa napanood mo, aba, i-share mo. Okay? I-share mo naman yan. Okay? Para ganun din ang gawin sa'yo. Okay? Kung gusto mo ng maging positive yung Alam mo yon, kung gusto mo nang mas marami ding nakikipag-interact sa'yo, gusto mo ding i-share yung post mo, aba, eh, try mo ding mag-share ng post ng iba para gawin din nila sa'yo yon. Sabi nga nila, kung anong gusto mong mangyari sa buhay mo, eh gawin mo din sa iba. Okay? So, ganun lang yon. Oh, ngayon, alam niyo na. So, kung may natutunan ka, aba, i-apply mo na sa video ito. Huwag mong kakalimutan mag-like, ano, mag-subscribe, mag-follow sa akin. At the same time, mag-react dito sa post na to. Mag-comment ka na din. At syempre, ipamahagi mo ang magandang balita. I-share mo naman tong video na to para mas maraming makapanood. And at the same time, mas marami po tayong makuha, ano, makipag-engage, ano, sa atin. Dahil kung mas marami ang reactor dito, mas marami ang chance na mas marami kang may add friend. At syempre, sabi ko nga sa inyo, the more friends, the more the followers. Okay? So, see you on my next video. Bye!